Sa mga taong hindi nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may, at may mabuting kalooban. Saan man kayo naro, ma, naroroon sa iba't iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay malaging malakas at malayo sa sakit araw-araw. Mapagpalang tanghali o gabi sa inyong lahat. Sa mga sulit ko pong uh, mga subscriber ko, maraming maraming salamat po. Sana wag po kayong magsawang mag-subscribe. Pagpatuloy niyo po lamang ang pagtulong po sa akin. At gawin ko pong malaking utang na loob sa inyong lahat. Diyos na po ang bahalang gagabay sa inyong lahat. At sa mga baguhan na ngayon lang po uh, nakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, huwag na po kayong mag-atubiling pindutin ang subscribe button at pakipindot ayun ang bell icon para palagi po kayong updated sa susunod kong mga video. Pagkakaloob ko po sa inyo ang lahat ng aking nalaman sa spiritual o physical mga karamdaman, lahat ng panggagamot ng mga orasyon, at dito lamang po matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. Pakatandaan lamang po, gamitin po lamang sa kabutihan at huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa taong nangangailangan. At, at huwag ipagyabang. Palagi po ninyong isapuso't isipan, manatiling magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan, higit sa lahat, maging magmahalan at huwag magkalimot tumulong sa mga taong hiniga po sa hirap ng buhay. Ito ay malaking kayamanan sa langit na pagtulong sa kapwa at hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na po ang bahalang magsusukli sa mga ginawa mong mga kabutihan at pagkakaloob sa iyo ang siksik, dikdik at umaapaw na pagmamahal. Ang i-share ko po sa inyo ngayon po ay ang orasyon kontra kulam barang, tigalpo at elemento. Ah, ah, sana po bago ko po umpisan po ay mag-subscribe uh, po kayo, mag-like, pakipindot na rin po ang bell icon. Orasyon pangontra sa kulam barang, tigalpo at elemento, Hiwaga ng Pangasinan. Uh, magdasal po tayo ng Ama Namin at isunod po ang panalangin ito.
Dasal po tayo ng Ama namin. Ama namin, nasa langit ka, sambahin nawa ang pangalan mo. Ikaw nawa ang manghari sa amin, sundin nawa ang iyong kalooban mo dito sa lupa tulad sa langit. Bigyan mo po kami ng pagkain kailangan namin sa araw na ito. At patawarin mo po kami sa aming mga kasalanan tulad ng papatawad namin sa mga nagkasala sa amin. At huwag mo kaming iharap sa mahigpit na pagsubok, kundi ilayo mo kami sa masama, sapagkat iyo ang kaharian at kapangyarihan at ang kapurian magpakailanman. Amen. Ang proseso po nito ay magdasal po ng Ama namin tatlong beses. At dinasal ko lang po yung Ama namin na isang beses lang po. Yan po. At sunod po yung panalangin. O makapangyarihang Diyos, Yahweh El Shaddai, itulot mo po na ako ay iadya sa lahat ng kasamaan. At sunod po orasyon, Yahabi, uha, aha, ha, hala, ha, ja, ha, ja, wiha, yahi, uh, hu, aha, ja, wauyu, hu, ha, o ja, ha, ja, aha, ha. Tatlong beses po usalin po yung orasyon. Uh, ang susi, uh, isang beses lang po yung susi. Sa pangalan ni Jesucristo na taga Nazaret. Ayan po. Sa pangalan ni Jesucristo taga Nazaret. Yan po ang orasyon na uh, pangontra sa kulam, barang, tigal po at elemento. Sana po ay pakaingatan po lamang at huwag pong ipagyabang. At pag nag, uh, gumagamit po kayo ng mga ganitong usapin na makapangyarihan mga orasyon ay isa po sa isipan nyo po. At ito po ay iniihip po sa dibdib po ng pakrus. Iniihip po sa dibdib po ng pakrus to na inuusal po sa isip lamang po. Katapos nyo pong usalin po ay iihip po niya sa dibdib. Kung uh, igagamot nyo po naman ay iihip po nyo sa isang basong tubig ng tatlong beses pakrus at ipainom sa may sakit. Ito ay napakabisa pong uh, uh, pangontra sa lahat po. Sana po ay pag ginamit po nyo ito ay huwag po niyong ipagyabang, uh, panatilihin po nyo lamang na uh, ay sa puso't isipan at i-kanyo na lang po. Uh, itago po nyo na huwag nyo na pong i- i- sabihin sa iba, kayo na lang po nakakaalam. Dahil ito ay mga buhay na salita na galing sa Diyos Ama. At kung halimbawa po napa-andar nyo po ang mga ganitong orasyon po ay huwag po kayo munang uh, mag- mag-comment po kayo sa baba na para malaman ko po na ang lahat ng binabahagi ko pong mga orasyon ay napaandar nyo po.
Basta huwag niyo pong kalimutan na lagyan ng susi uh, sa pangalan ni Jesucristo at ang Nazaret. Uh, sana po nagustuhan po niyo ang aking video. Maraming salamat po. Bye-bye po.